Hello, good morning guys. For today's vlog, ayan, may papakita ko sa inyo pagdating ng aking in-order na parcel. Nag-order nga pala tayo guys sa parcel ng apat na items. May laki ang discount sa parcel na inorderan ko yung Temu ba. Alam niyo ba yung Temu guys, maraming binibigay na promo sa mga kliyente or customer. Mga lalaki po ng discount ng Temu, kaya umorder po ako ng Temu, apat na items, ang babayaran ko lang ay 395. Kaya kung walang discount, ang presyo po ng apat na items ay mahigit 1,000. Kaya napilitan tayong umorder kasi nakita ko ang ganda ng kanilang promo. Merong 90%, merong 0 piso, wala kang babayaran. Pero dun sa in-order ko may babayaran ako, kaya lang 395 lang. Pero kung babayaran mo ng walang promo yun, 1,000 mahigit ang presyo niya. Kaya ayun guys, inaantay ko yung pagdating ng ating order. Kasi nag-message na sa atin yung Temu na parating na raw siya dito sa aming location. Kaya yun po ang inaantabayanan kung dumating, at pag dumating yun, ayan, papakita ko sa inyo at i-unboxing ko ang mga items na yun pag dumating siya dito sa aming location. Kaya yan po ang aking update sa inyo mga ka-idol. Kaya kung gusto nyo umorder, mag-Temu na po kayo. Sa Temu, ang laki ng promo, laki ng discount. Bawat items po may mga discount. Kaya yung mga gusto mag-Temu, mag-download lang po kayo ng Temu application or apps. Mabibigyan po kayo ng promo. Ang lalaki po ng promo ng Temu. Kaya saan ka pa, mag-Temu ka na. Yun lang po ang ating advantage ng pag-order ng Temu. Ang lalaki po ng discount. Pero sa ibang online shopping, hindi ganun kalalaki ang binibigay na discount. Kaya naisipan ko umorder dito sa Temu kasi ang ganda ng promo nila. Kaya yun lang ang ating in-order na Temu. Bali, umorder po ako ay August 8. Bali, arrive na siya dito sa aming location para malapit na dito sa ating location. Ang magde-deliver ay JNT. Ayan, kaya nag-message na po sa akin. Kaya yan lang ang inaantabayan akong dumating. Kaya pag dumating yun, eh, pakita ko sa inyo yung mga na-order ko guys, apat na items. Maya nyo makikita pag dumating yung ating order, i-unboxing natin guys kung gaano nga ba ito kaganda. Hello guys, andito na nga pala ako, dumating na yung ating order sa Temu. Ayan. Yan, Temu. Ang ating parcel. Ngayon i-unboxing natin. Pakita ko sa inyo ang laman, kung anong laman ito. Unboxing natin to. Kung ano ba ang kanyang laman. Ayan, Temu. Maliit lang ang case niya kasi ano siya, maliliit na items. Ang halaga nito guys ay 395. Free shipment to. Free shipping. Ayan, free shipping. Ayan, bali ang binayaran lang natin 395. Apat na klase ito. Ngayon, unboxing natin. Tingnan natin kung anong laman ng ating parcel. Kaya pala guys, first time natin umorder sa Temu. Kasi matagal na akong subscriber, nakaano sa Temu, naka-subscribe or naka-follow. Bali, ngayon lang ako naisipan kong umorder. Kaya huwag na natin gupitin, punitin na lang natin. Plastic. Sinisipon tayo, ayan. Tingnan natin ang laman ng parcel. Cash on delivery nga pala, ayan. Cash on delivery, pwede kayo magbayad sa GCash o cash on delivery, PayMaya, kung ano-anong ano pwede niyong bayaran. Kung saan kayo pwedeng bank transfer, gano'n. Ayan, pero sa akin ay cash on delivery ang ginawa ko. Yan ay 395. Ayan, buksan na natin. Tingnan natin kung anong laman ng ating order. Ayan.
Taktak natin. Taktak natin ang laman ng ating order. Ayan, ayos. May wallet. May wallet na tayo. Ayan o. Wallet guys. Ang presyo nito guys ay mahigit 300, pero nakuha lang natin ng discount. Apat na items yan. Meron pa tayong relo. Meron tayong relo. Ayan. Ito ay relo. Ayan. Meron pa tayong bag. Ayan o. Yung lagay ng mga ballpen, mga traveling, kumbaga pang sakbiti na bag, ang tawag ba dito? Ayan, may natin buksan. Tapos meron tayong order na sombrero. Ayan o. Sombrero. Yan ang ating order na ano ng Temu. Apat na klase, 395. Ito wallet. Dahil wala tayong wallet. Pakita ko sa inyo yung wallet ko. Ito nga pala ang wallet ko guys. Mula pa sa Saudi. Yan yung ating wallet. Oh, bulok na bulok na oh. Yan oh, kaya naisipan ko umorder sa Temu. Siguro mga 3 years na itong wallet na ito or 4 years, 5 years na. Kaya naisipan kong palitan. Wala talagang ano. Kaya sana swertehin yung bagong wallet natin. Ito. Natin buksan tong ano, wallet. Ayan. Wallet na maswerte. Ito daw ay leather. Tingnan nga natin kung leather. Leather wallet. Ayan. Ayan. Maganda palang ang order sa Temu guys kasi 90% ang ating naka-discount. Bawat isang items 90% to. Kaya itong in-order natin nagkakahalaga ng mahigit 1,000 sa Philippine money. Ayan, okay naman tong wallet. Ayan, oh. Ayan, oh. Okay naman yung wallet. Marami siyang lalagyan ng mga ID. Ayan, oh. Tapos ayan. May zipper din siya sa loob. Meron siya zipper. May secret pocket siya. Tapos sa kabila meron ding lagayan pa ng ano, mga ID pa rin dito. Ayan, may mga secret pocket, may secret ano rin sa loob. Ayan. Ayan, pwede natin ilagay yung ating pera dito. May pera tayong nakatago dito. Para swertihin naman. Ililipat na natin dito. Ayan, sa ating bagong order na wallet. Ayan. O, di may laman na. Tapos yung mga ID natin na ano dito. Lagay natin yung ID. Meron tayong SSID UMID. Lagay natin dito para maganda ang ating ano, lagay ng ID.
Silid na natin, sinisipon ako guys. Yan, lagyan na natin, oh. Para may, oh, di ba, mayroon tayong lagyan ng mga, may ako nailagay yung iba, mayroon pa dito ng laman. Yung ating lumang wallet may mga laman pa rito, may ako nailipat. Sunod naman nating buksan na yung ano, yung sombrero. Ayan. Excuse me po. Kaya kung mahilig kayong umorder guys, subukan nyo umorder sa Temu. 90% minsan wala ka pang babayaran, libre ha. Basta may code yun, pero hindi ko pa nasubukan, pero may nagsabi sa akin na mayroon na libre doon. Ito yung sombrero niya guys, oh. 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 Okay naman, oh. So, try natin suotin. Oh, di ba? Oh. Katas ng Temu. Ayan. Tatak Temu. Kadi-deliver nito guys. Sakto labas ko sa kalsada, dumating. Kaya ito yung ano, parang yung pala sombrero niya guys, waterproof. Oh. Oh, ayan, diba? Oh. Pag binili mo ito guys, may 100 din ang presyo nito. Pero naglalaro sa ano yata, 300 o 200 ang presyo nito sa nawal pag walang discount. Kaya nakuha lang natin ng nasa 80 ang isa nito, itong sombrero na to. Ayan, dahil sa Temu. Tapos ito mga pala yung bag. Buksan natin lahat. Yung bag niya ay ano to, yung sinasakbit to. Buksan natin. Ayun, no. Oh, di ba? Yung ganyan yan eh. Parang ano ba ito? Ganyan. Oh. Pag may mga ID, may mga wallet kang ilalagay, cellphone, mga daladala mo pag ikay nagbabiyahe, pwede mo ilagay dito. Mga ballpen, o mga document mo na maliliit lang, pwede mo easily dito. Ayan. Kumbaga pang ano lang to, pang travel travel na bag. Marami siyang bulsa. Ayan, may bulsa siya. Ito lang talaga in order ko kasi may bag naman ako malaki. Kaya ito naisipan kong orderin.
May bulsa siya rito. Tapos may bulsa pa siyang malaki. Ayan. Ayan. Pag may mga dala kayong pabango, toothpaste, tawag dito, toothbrush, suklay, pwede mo ilagay dito. Sa bulsa nito, dalawa kasi ang bulsa. Ayan. Katas tatak Temu ito. Ayan. Ang last po na natin bubuksan ay itong relo. Tingnan natin yung relo kung okay. Tingnan natin kung okay itong relo na to. Baka ito'y ano. Sinubukan ko lang umorder kung talagang okay ang Temu. Yan. Isipon tayo guys. Ayan, buksan. Madikit yung mga plastic nila. Yung in-order nating relo ay ano to? Quartz yata to. Ayan o, relo. Kasama sa 395. Hindi ka na rin siguro lugi kasi apat na items naman. Sombrero, bag, wallet. Tapos may relo pa nakasama. Ayan o. Ayan. May relo na tayo masusuot. Okay. Kaya salamat sa Temu. Dumating ang ating order. Ito yung relo niya guys oh. Ayan oh. Yan yung kanyang ano, plastic yung bracelet niya. Ayun, may relo na tayo. Tingnan natin, suotin natin. Kung bagay ba tayo magrelo. Matagal ako hindi nakakapagrelo. Ngayon hindi natin alam, tingnan natin kung tama ba yung oras ito. Isisit pa natin ng ano, sitting natin yung ano, yung oras. Kasi baka hindi pa umaandar to. Maganda rin siya guys kasi ano yung bracelet niya matibay. Hindi magkasya yung ano. Ayan o.
Oh, yan. Temu, yan po ang ating ano, relo galing sa Temu. Ayan, kulay blue ang pinili ko. Blue and black and blue. Ayan, salamat sa manonood.
Ito na, pwede na.
Thank you for watching.
Pwede na dalhin.
Salamat din sa Temu. Ayan. Sana susunod maka-order pa tayo. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating in-order na apat.
Yan lang.
Ate Rosie, andito na yung order ko.
Ha?
Andito na yung order ko. Dumating na.
Alay?
Order na, ito na yung order ko. Dumating na.
Okay na,
Ito na. Ayan yung ating order.
Patingin.
Ayan. Ayan po. Bukas yan.
Ha?
Bukas.
Ano, yun nga yung tumawag?
Oh, hindi, bagong tawag lang. Ayan.
Sabi may tumawag sa'yo.
Ayan, yung ating in-order. Sombrero, bag, at saka itong relo.
How much?
395.
395.
Oh.
Yan yung sinasabi mo may free. Ano ba yun?
Ay, yung mayroon ding may play. Hindi ko lang natiyempuhan kasi ano, may play din. Ayan, salamat sa panonood, guys. Yun ang ating na-order.
395 lang? Ah, punuin mo yung wallet mo.
In order, sinuot ko na. Pati yung bag. Ayan. Bag na dalahin pag magbabiyahe ka. Ito. Bag na lagay ng wallet, ng kung ano ng maliliit na items pwede mo ilagay dito. Tsaka ito yung sombrero. Ayan yung ating in-order na dumating na kanina, kanina lang. Kasama itong wallet na to. Ayan, kasama itong wallet. Pampaswerte na wallet. Ayan, kaya thank you sa Temu at nakarating ang ating order. Maraming maraming salamat sa ating in-order na Temu. Ito po, ayan. Mula sa Temu, pati wallet, bag at sombrero. 395 ang ating binayaran sa Temu. Apat na klase po yan. Bag, relo, at saka sombrero, at saka yung ating bagong wallet. Ayan. May 100 na agad na nakalagay. Wala pang nalagay. May 100 na agad, oh. Yan ang ating order. Thank you. Thank you sa ating mga manonood. Kaya pwede kayong umorder sa Temu. Merong discount ang Temu. Merong 90%, merong 0 piso. Yan. Thank you po sa manonood. Maraming salamat.